Sa mga pangunahing balita, virtual assistant sugatan sa pananaga ng kanyang kabarangay sa Legazpi City. Dahil sa pagod, van driver nawalan ng kontrol sa manibela. Apat sugatan, tatlong nakaparadang sasakyan inararo. Dalawang lalaki arestado sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Naga City. At Ako Bicol Party-list at TESDA Bicol patuloy na nagtutulungan para sa libreng edukasyon ng mga Bicolano.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-11 ng Agosto, taong kasalukuyan. Sugatan ng isang virtual assistant makaraang tagain ng kanyang kabarangay sa Barangay Bigaa, Legazpi City. Matagal nang di pagkakaintindihan, sinisilip na motibo sa krimen. May report si Rose Bilista.
Sugatan ang isang virtual assistant matapos na tagain ng kanyang kabarangay sa Barangay Bigaa, Legazpi City kahapon, Agosto 10. Kinilala ang biktima na si Elias Junjun, 44 anyos, habang kinilala naman ang sospek na si Elias Muhar. Batay sa ulat, nagkakape ang biktima sa balkonahe ng kanyang kapitbahay nang dumating ang sospek na armado ng isang bolo at bigla na lamang tinaga ang biktima sa balikat. Tinitingnan naman ang motibo sa krimen ng matagal ng hidwaan ng sospek at ng biktima.
Yun po ang isa sa inaalam natin na kung during the incident ay nakain at magpalabas ng resulta po doon ay yung ating doktor.
Agad naman na naaresto ang sospek matapos na makatawag pa ang biktima sa 911 kahit nasugatan.
Right after they tumawag siya, within the 5-minute response, dumating yung ating mga kapulisan at naituro siya mismo. Binalikan yung kung nasan ito nating 31 years old at yun nga po tinuro at yun ang pagkakataon para aresto ng ating mga kapulisan at basahan kanya ng kanyang karapatan. And siyempre pagka ganon, dadalhin natin sa police station para sa kaukulang investigasyon.
Nasa kustodiya pa ng Legazpi CPS ang sospek na nahaharap sa kasong attempted murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Inararo ng isang van ang tatlong nakaparadang sasakyan sa Namantao, Daraga, Albay matapos na mawala ng kontrol sa manibela ang driver nito. Depensa umano ng driver, di raw niya kinaya ang sobrang pagod sa biyahe at hindi pa kumapit ang preno ng minamanehong van. May report si Mel Moral.
Sugatan ang driver ng isang utility van at ang kanyang tatlong sakay matapos na masangkot sa road crash sa barangay Namantao, Daraga, Albay, bandang alas 6 ng umaga kahapon, Agosto 10. Batay sa investigasyon ng Daraga MPS, dala ng pagod sa biyahe, aksidenteng natabig ng driver ang manibela pakanan. Hindi din umano agad kumapit ang preno kaya nasagi nito ang nakaparadang L300 van, tricycle at motorsiklo hanggang sa tuluyang bumangga sa isang puno ng mangga na nasa loob ng isang compound.
Mabuti wala pong naka-standby na tao. Tumama po yung sakyan niya sa may puno ng mangga. So doon po nagkaroon ng damages yung sasakyan nila. And of course, yung driver po naka-ano siya ng minor injury. Minor injury. Tapos yung isang passenger na sa side niyang kasama niya, nagkaroon po ng kaunting fracture sa paa po. Pero po lahat sila naman outpatient. Yung dalawa pong kasama pa na kasama nila, nagkaroon din ng kaunting galos, mga minor injury po. So ibig sabihin po, bali po silang apat na magkakakasama, sila po ang nagkaroon ng mga minor injury sa katawan nila.
Kwento ng isa sa mga lulan ng van, galing Laguna patungo sana silang Sorsogon para sa kanilang gagawin na trabaho.
Nangyari kasi kahapon, bali nasa likod, may apat kami kasi dyan eh. Bali nandun kami nakasakay sa likod, sa back ride. Then bigla nakaramdam na lang kami na medyo hindi maganda doon sa takbo. Then pagkatapos noon yun, paglabas namin, nakasalpok na kami doon sa puno.
Kaugnay nito, hindi na rin nagsampa pa ng kaukulang reklamo ang mga may-ari ng mga sasakyan na nadamay sa insidente matapos na akuin ng driver ang gastos sa pagpapaayos ng mga ito.
Yung driver po ng Hyundai H100, mayroon po siyang plate number at mayroon po siyang lisensya. Rehistrado po ang kanilang sasakyan.
Kaya wala naman tayong question doon sa documents nila kasi po sabi ko nga po, authorized siya mag-drive at authorized na tumakbo yung sakyan nila sa kalsada kasi po mayroon silang registration.
Muli, nagpapaalala ang otoridad sa mga motorista na ugaliing huminto at magpahinga kung nakakaramdam ng pagod sa gitna ng biyahe para makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Dalawang lalaki ang inaresto ng otoridad sa magkahiwalay na operasyon kontra droga sa Naga City. Isa sa mga sospek ang dati nang nakulong dahil sa pagkakasangkot sa droga. May report si Hercules Barbacena.
Himas rehas sa ikatlong pagkakataon ang isang 35 anyos na lalaki matapos na mahuli sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga tauhan ng Naga City Police Station 2 sa Zone 7, Barangay Cararaya, Naga City, alas 8:55 ng umaga kahapon. Kinilala ni PSSG Robert Aguilion, Assistant PIO ng Naga PCR, ang sospek na si alias JR, binata, walang trabaho at residente ng Zone 4, Barangay Triangulo, parehong lungsod. Nakuha sa posisyon ng sospek ang 7 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 2 gramo at street value na 13,600 pesos.
Pagdating sa korte, pwede ito, ma'am, maging aggravating kasi ano niya siya, ma'am, recidivist na siya with regards sa specific violation ng RA 9165.
Alas 10:26 ng gabi parehong araw, nang maaresto naman ng mga tauhan ng Naga City Police Station 3 ang isang 30 anyos na aluminum installer sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 5, Barangay San Felipe, parehong lungsod. Kinilala ang sospek na si alias Nathaniel, may live-in partner, residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Naga City. Nakuha sa kanya ang 4 na heat-sealed transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may timbang na 1 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 6,800 pesos.
Ang trabaho ng PNP ay hindi magiging successful kung walang pagtutulungan sa community kasi yung mga community niyan, yan ang nagbibigay sa amin ng information with regards dito sa mga nangyayaring krimen dito sa Naga City.
Kapwa nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station 2 at 3 ang mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, Ako Bicol Party-list at TESDA Bicol patuloy na nagtutulungan para sa libreng edukasyon ng mga Bicolano. At magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw, alamin. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-list.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang rifle grenade ang nadiskubre ng otoridad habang nagsasagawa ng operasyon sa San Andres, Catanduanes. Iniimbestigahan pa rin ito ng PNP. May report si Danica Garcia.
Isang rifle grenade ang nadiskubre ng otoridad sa Sitio Pagatpatan, Barangay Cudon, San Andres, Catanduanes, kahapon ng tanghali, August 10. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Mark Orasa, investigator ng San Andres Municipal Police Station, isa sa kanilang mga kasamahan ang nakadiskubre ng nasabing pampasabog habang nagsasagawa ng Joint Internal Security Operation katuwang ang Catanduanes 1st Provincial Mobile Force Company 3rd Platoon sa madamong bahagi ng isang abandonadong bahay sa naturang lugar. Nasa kustodiya na ito ng San Andres MPS at nakatakda rin na i-turn over sa Provincial Explosive and K9 Unit o PECO Catanduanes para sa kaukulang disposisyon.
Ang nakakuha po nito si PSSG Joseph De La Torre, kasama din, ma'am, sa operation. Ano lang po yun, ma'am, ng PPO para mag-ano ng mga illegal activities, ma'am. Sa ngayon, nakukolekta, ma'am, ng information kung may nakita din mga tao na kung anong grupo ang nag-ano doon.
Patuloy din ang ginagawang imbestigasyon ng otoridad sa insidente.
Kung mayroon po kayong alam or nakita na ganitong mga bagay, paki-inform na lang po ang police station po na malapit sa inyo para agaran po natin ma-turn over sa Explosive Ordnance Disposal K and K9 unit po, ma'am. Yun lang po, ma'am. Mag-ingat po tayo lahat.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Samantala, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Nasa linya ng telepono si Jaime Bordales Jr. ng PAGASA. Jaime, maganda ang panahon ngayong maghapon lalo na dito sa lungsod ng Legazpi. Posible ba itong maramdaman hanggang sa weekend sa buong rehiyon?
Yes, magandang gabi at magandang gabi rin sa mga tagapakinig ng Ako Bicol Online TV. Para nga sa update sa lagay ng ating panahon at dito sa binabantayan nating bagyo na nasa loob ng ating area of responsibility. So malayo pa naman itong bagyo at wala pa siyang epekto dito sa anumang panig ng ating bansa at maging dito sa Kabikulan. At inaasahan natin na hindi naman tatama sa anumang bahagi ng kalupaan ang si Bagyong Gorio. So kanina nga alas 4 ng hapon, ang sentro ng Bagyong si Gorio ay tinatayang nasa layong 1,060 kilometer east ng extreme northern Luzon. So kasalukuyan, si Bagyong Gorio ay nasa severe tropical storm category na. Meron siyang maximum sustained winds na aabot ng 110 kilometer per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin o gustiness na aabot naman ng 135 kilometer per hour. Ito po ay patuloy na kumikilos papatungo dito sa direksyon ng west-southwest sa bilis na 20 kilometer per hour. Kung hindi magbabago ang kilos at bilis ni Bagyong Gorio. Inaasahan natin na sa susunod na 12 hours ay nasa 800 kilometers east na ito ng Itbayat, Batanes. Although hindi inaasahang tatama sa kalupaan ng Pilipinas si Bagyong Gorio, inaasahan naman natin na hahataakin niya itong habagat na posibleng magpaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Base po sa mga latest run ng ating weather models, inaasahan na magiging maulan na po sa Martes ng gabi ay asahan na natin yung mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa at mas dadami pa yung lugar na uulanin pagsapit po ng Miyerkules hanggang sa weekend, dala nga nitong pinapalakas na habagat. So dito sa Kabikolan, asahan pa rin natin ang magandang panahon sa susunod na 24 na oras, maliban na lamang doon sa kalat-kalat na mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog na mas mataas ang tsansa pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. So yan lang po ang ating update para sa lagay ng ating panahon mula po dito sa PAGASA DOST Legazpi. Jaime Bordales, magandang gabi.
Salamat, Jaime. At yan mga kasurog, inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Gorio sa Huwebes. Wala man itong direktang epekto sa Kabikolan, ngunit asahan na mapapalakas nito ang habagat sa darating na Huwebes o Biyernes ngayong linggo na magdadala ng kalat-kalat na pag-uulan. Sa ibang balita, patuloy na nagtutulungan ang TESDA Bicol at ang Ako Bicol Party-list para sa libreng edukasyon ng mga kwalipikadong Bicolano. 3-year diploma program isa sa kanilang mga o pinaiigting na programa. May report si Elian Zon.
Patuloy ang pagbibigay pagkakataon ng Southern Luzon Technical College Foundation Incorporated sa mga estudyanteng nais makapag-aral ng libre sa pamamagitan ng kanilang 3-year diploma course na isang technical vocational program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol. Ayon kay Rosemary Quinto Rey, ang presidente ng SLTCFI, ilan sa mga kursong inaalok nila sa ilalim ng naturang programa ay Computer Programming and Software Technology at Tourism and Hospitality Management sa SLTCFI Legazpi. Bukas na rin ang Hotel and Restaurant Management sa SLTCFI Pilar at Agrotourism Management sa SLTCFI Pio Duran. Aniya, binuksan nila ang programa para sa mga kwalipikadong mag-aaral na may pangarap at nais maabot sa buhay, lalo na sa mga individual na nasa laylayan.
Last year, mayroon na ang ino-offer ang AKB through the TESDA na scholarship na 3-year diploma and we applied. And because maganda yung performance ng mga bata, even in the assessment, at behave sila, nag-aaral sila. So we were not ashamed to ask for 1,000 slots for this year.
Sa ilalim ng 3-year diploma course, libre ang tuition at school fee. May cash at book allowance din na naging posible sa tulong ng Ako Bicol Party-list.
And thanks to Ako Bicol, dahil wino-work out nila ang scholarship ninyo. For the information of the body, 1,600 of you here now are scholars of Ako Bicol.
Ayon kay Rachel Abion, ang Dean ng 3-year Diploma Course in Tourism and Hospitality Management, ang 3-year Diploma Course ay huhubog sa kakayahan ng mga estudyante.
So this 3-year diploma has a budget of 14,500 every semester. So the students will have at least 4,500 for their budget and 5,000 of their learning materials and 500 pesos for their uniform allowance.
Sa isang pagtitipon kamakailan, siniguro naman ni Albay Vice Governor Diday Co na patuloy siyang magsusumikap para makapagbigay suporta sa iba't ibang programa pa ng TESDA na maghahatid ng magandang kinabukasan sa mga Albayano.
I've learned that the government has many different programs. Example, TESDA. There's more than this. There's baking, sewing. I've seen there was a latest post into the arts, not only about ining mga pangbabae. Nag-diverse na sinde. So this is really exciting. Sec Kiko Benitez of TESDA is my friend. So I want to schedule a meeting. I really want to ask help from him na mas magdara ki trabaho, ki programs for the Albayanos.
Samantala, sa mga nais mag-enroll, magtungo lamang sa opisina ng SLTCFI sa Ramon Street, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!